Dadalhin ka namin sa U S. Inaayos lang namin ang uh, mga papeles mo rito para matransfer ka na.
Pero Dad, bakit pa kailangan umalis? Di ba parehas lang naman yung gagawin nila sa akin doon?
Elize, hindi yun pareho. Kasi mas advanced ang facilities doon. Tapos, they're more equipped to handle your case.
Ayaw kong gumaling.
Gusto naman po pero...
Pero ayaw mo umalis. Dahil bakit tisoy yan? Elize, alam mo, pinag-uusapan natin dito, buhay mo. Sana isipin mo yun.
Tama ang mami mo. Elize, huwag mo muna siyang isipin. Pwede. Ang isipin mo, pagpapagaling mo. Di ba? Pagkatapos nun, pwede mo nang gawin kung kahit ano gusto mong gawin. So ngayon, naayos lang natin ang, ang transfer papers mo. No? Pagkatapos siguro, makukuha natin in two weeks, pwede tayong lumipad, maayos na rin travel documents mo.